Yan mga boss, may Supremo tayo. Yan. Naging issue po niya, charger. Ano ho? Charger. I-tinestslide po natin yung kanyang stator. Okay naman. Yung relay niya, may kuryente lahat yan. Kaya walang problema po yung stator. Dahil ang sabi ng customer, bago yung battery, eh, nalobat. Ayan o, bago pa nga po ito. Bago pa ang battery ng customer natin. Ayan, S P R. Ayan, bagong bago pa. Nalobat po siya. Ngayon po ilalagyan natin ng uh, charger. Hindi na po yung charger na uh, original ikakabit natin. Ito na po ang ating pong full wave. Ano po, kasi yung pong original niya ay mabilis din hong bumigay yun. Aftermarket, ito ang pinakamaganda. Yung pong C S L na four plus one. Ito ang wire niya ng C S L natin. Isang green, isang pink, isang purong pula, pulang may puti, tsaka dilaw. Ganito lang pagkatap niyan mga boss. Yan, ito. Ito yung kakabit natin yung C S L. Ano, ito lang pagkatap niyan pagka magko-convert kayo. Kunin nyo lang yung dalawang pula. Yung dalawang pula, siyempre sa pula din ang regulator natin ikakabit. Tapos po itong dilaw. Kumuha na tayo ng dalawang linya, dalawang dilaw doon sa socket niya ng regulator. Yan, tag-isa sila ng pink at saka ng dilaw. Baliktaran po yan, pink at dilaw, maalin man dyan. Ay mga boss, so naitap na ho natin yung pink sa dilaw at saka yung dilaw sa dilaw. Yung pong isang pula, huwag nyo natin itong ano, huwag natin pakalman to. Pwede natin itabi siya. Kasi sa mga T C, pang headlight lang yan eh. Ngayon check muna natin kung umiilaw na siya. Kasi po, check natin isa sa pula, isa sa green. Kahit hindi na ho nakasusi, susian. Tadyakan na ho natin. Ayan, umiilaw na po siya. Oh. Kaya andar na to.